Na-imagine mo na ba kung may tatlong trilyon ang Pilipinas, ano kaya ang pwedeng mangyari? Oo, tatlong trilyong piso. Isang halaga na halos kalahati ng buong national budget ng bansa. Pero, paano kung gamitin natin ito ng pantay-pantay para baguhin ang buhay ng bawat Pilipino? Tara, himayin natin! Isipin mo, bawat bata may sariling libro, laptop, at maayos na silid-aralan. Kayang magpatayo ng daan-daang libong classrooms at dagdagan ang sahod ng mga guro para mas dumami ang dekalidad na tagapagturo. Libre ang kolehiyo sa lahat ng state universities. Walang batang mapipilitang tumigil sa pag-aaral dahil may gobyernong nag-aalaga sa kinabukasan niya. Lahat may access sa maayos na ospital. Libre ang check-up, gamot at operasyon sa public hospitals. Kayang magtayo ng daan-daang modernong ospital sa probinsya at bigyan ng mas mataas na sahod ang ating mga nurse at doktor para hindi na kailangang mag-abroad para mabuhay ng maayos. Bagong kalsada, tren, tulay at paliparan sa buong bansa. Mas mabilis na biyahe, mas mababang traffic at mas konektadong rehiyon. Isipin mong makakarating ka sa Baguio mula Manila sa loob ng dalawang oras lang. Yan ang kapangyarihan ng maayos na imprastraktura. Kayang buhayin muli ang agrikultura ng bansa, modernong kagamitan, cold storage at irrigation systems para hindi na masayang ang bawat ani. Mas mataas ang kita ng magsasaka, mas mura ang pagkain at mas sapat ang sariling ani ng Pilipinas. Gamit ang halagang ito, pwedeng magbigay ng pautang sa mga small business at startup, magkaroon ng skills training para sa kabataan, at livelihood programs para sa mga nawalan ng trabaho. Resulta, mas maraming trabaho, mas mataas na sahod, at mas mababang unemployment rate. four hundred twenty-eight billion ang katumbas ng halos tatlong milyong bahay para sa mga walang tirahan. Isipin mo, bawat pamilya may sariling bubong, ligtas sa ulan, may kuryente at may tubig. Hindi marangya pero disenteng tahanan para sa lahat.
Kayang pondohan ang libo-libong solar at wind farms, mas murang kuryente, mas malinis na hangin at mas mababang gastos sa enerhiya. Ito ang simula ng tunay na green future ng Pilipinas. Kung pantay-pantay nating paghahatian ang tatlong trilyon, hindi lang gaganda sa papel ang ekonomiya, kundi mararamdaman ito ng bawat Pilipino, sa eskwelahan, sa ospital, sa daan, sa bahay at sa bulsa. Ang tunay na hamon, kung paano ito gagamitin ng maayos, walang korupsyon, at may malinaw na plano. Kung maipapatupad ng tama, kaya nitong baguhin ang kinabukasan ng bansa sa loob ng isang dekada.